Good day po. Welcome to my mini farm. Ayan, ang aking mini farm. Kasi yung mahigit kalahati, yung kanyang gabi. Gabi ng anak ko. Ayan, in-order niya. Ayan. Ngayon, ito, nagtanim po ako ng pakwan. Dalawa lang. <laughs> Konti lang. Tapos, ito, sitaw. Sana mabuhay. Pero may mga umaano na, sumisibol na. Tapos, ito, piman, dalawa. Mahilig kami kasi sa piman. Tapos, siling labuyo, dalawa lang din. Talong, dalawa lang. At luya, ampalaya. Tapos, meron po ako dito, <laughs> dadamuhan ko pa. Yan, lagyan ko ng okra. Tapos, yung hinuhukay nila, gusto daw nila mais. Ewan ko lang, late na yata yung mais. Ay, Diyos ko po, muntik na ano yung pakwan. Kasi yung pakwan, ano yan, nagagapang yan siguro. Kaya ganun. First time namin, pero sana mabuhay. Grabe naman ang hukay ng dalawang ito. Okay na yan. Ano na? Ano, 大丈夫。ありがとうね。 Ayan, marami akong gulay. Sana magsipagtubo. Ano, kahit maliit lang. Thank you.